So ito, tatlo kaagad ang patay over the weekend pagkatapos magdeklara ng panibagong war on drugs si Mayor Baste Duterte sa Davao City noong Friday. Okay? Uh, isa doon, uh, fired at arresting officers sa Matina, eleven p m ng gabi nung Sabado, at uh, na-recover sa kanya ay isang sachet ng pinagbabawal na gamot at uh, isang hindi nakarehistro na barel. Okay? Ganun din, merong isa naman sa Barangay Mintal nung uh, Sunday ng madaling araw at isa naman sa Matina Aplaya, uh, gabi din ng Sabado. Okay? Uh, Duterte vowed to eliminate those who refuse to stop using and selling illegal drugs should they continue to stay in Davao. Uh, he said he has gathered enough information on the proliferation of illegal substance in densely populated areas. So, sabi ni Mayor Baste, ito yung kanyang sinabi, bumalik talaga ang droga. P D E A just released kung gaano kamahal ang uh, shabu dito. Uh, it's high compared sa mga ibang lugar. Ang problema, napakadali lang yan itago, bibili sa labas, ipapasok lang nila dito. So may problema tayo dyan. Davao nga ito, hindi talaga tayo papayag na may mga bata o inosente na mga teenager o mga pamilya na mapapasukan ng ganyan. I hereby declare that the city is at war against drugs. Ibig sabihin yan, pasensyahan tayo. Bibigyan ko kayo ng oras, umalis na kayo ngayon. This will be your chance to get out of the city. Dahil kung hindi, sorry. O, nagsabi ka agad ngayon pa lang dahil kung hindi kayo hihinto, o, parang uh, papatayin ko kayo. Yun yung pinaka basically sinabi ni <laughs> Mayor Baste na babala. Okay? Uh, during ito doon sa turnover ng bagong uh, Chief of Police na si uh, Police Colonel Richard Badang. Sinabi naman ni uh, Police Colonel Badang na uh, we will make sure that our city police uphold all the procedures and implement them. He vowed a non-violent campaign against illegal substance. Okay? O, pero may report itong Rappler, nakita ko eh, na even before nung deklarasyon na yon ay marami na ding, uh, kumbaga hindi naman natigil yung patayan. Tuloy-tuloy pa rin, uh, you know, killings already rampant uh, even before he declared itong uh, war na ito. Okay? There have been at least ninety-seven uh, drug-related na patayan sa Davao between July one, twenty twenty-two hanggang ngayon, according to monitoring conducted by the Dahas Project of uh, U P. Okay? Yun. This means at least one person a week lumalabas kung, kung totoo yung report na ito since Baste took over. Ayan.
Uh, out of this number, ninety-six daw were killed by state agents from the P N P or P D E A. Ayan. So, tuloy-tuloy naman pala, hindi naman pala natigil. So, ano ibig sabihin ng deklarasyon na to, di ba? Sa, ako lang, ako lang, walang masama naman kung talagang magiging strikto ka sa paglaban sa illegal substance sa iyong lugar, di ba? Ang, ang sana lang ay uh, sumunod sa due process at uh, wala yung maririnig tayo na extrajudicial na kumbaga wag mong ilagay yung batas sa sarili mong kamay, di ba? Kung uh, sila ay hulihin, sila ay padaanin sa tamang proseso, di ba? At uh, ganun sana yung maging mangyari dito sa Davao. Tandaan natin na yung kanyang ama ay uh, posibleng malagay sa trial uh, for the same action dun sa kanyang war on drugs, di ba? Kaya siya uh, posibleng makasuhan ng I C C dahil dyan. Tapos itong si Baste ay uh, nagdeklara ng same na programa. O, eh sana po eh sumunod sa due process at uh, eh, hindi ilagay sa sariling kamay yung pong batas. O, eh patunayan niya na, na ano na he could be better than his dad. Eh, na kaya niyang gawin yan sa maayos na paraan, dadaan sa due process, dadaan sa uh, tamang uh, korte, sa tamang procedure, at hindi yung may marinig na lang tayo na na may mga biktima na gano'n, na may, may namatay na lang and all that. O, pero more than anything else dyan, ah, doon sa mga mga pangyayari dyan, I think this is a declaration that ano eh, uh, Mayor Baste is next in line. Eh, kumbaga, he is coming out eh. Hindi na ito yung Baste na nakita natin nung panahon ni Pangulong Duterte na happy-go-lucky, na carefree, na parang uh, uh, pa-surf-surf lang, pa-travel-travel lang. So, hindi na yun eh. Wala na yung Basteng yun. Okay? Ito na yung Baste who is uh, Rodrigo Duterte Junior Parang ganun yung labas eh. Ganun yung he is taking the mold of his father. He is building his own identity as Mayor Baste na sinusundan yung yapak ng kanyang ama. And he is ready to, uh, kumbaga, ituloy ituloy yung pong, uh, yung pong uh, prominence ng mga Duterte on a national stage. Kasi syempre Davao City, mayor, uh, major na syudad yan. So he's taking a more larger role and mas magiging uh, uh, publicized na yung kanyang mga gagawin, and uh, they are preparing him for the future. He is the contingency kung sakaling kung sakaling uh, si V P Sara or kung sino man ay hindi hindi kung meron mang mangyari or hindi man maka ma, masunod yung gusto nila na siya yung siya yung susunod na na uupo sa Malacanang. So parang nagiging backup ngayon at next in line at next na ano si si Mayor Baste. Okay? Uh, will he be will he be better from his dad? Will he be uh, kumbaga mababawasan ba yung mga alegasyon ng mga korupsyon or all that? And pero we'll just have to wait and see if if kaya niyang, if he could be a better a better leader or a better uh, a better mayor than his predecessors na kanyang uh, kapatid at ama, 'di ba? Pero yun na nga, yun na yan eh, parang coming out na ni Mayor Baste eh. Uh, na Duterte Junior, yun ang kanilang branding sa kanya. Okay? At uh, uh, ayan, malakas pa rin naman yung ano eh, despite lahat ng mga nangyayari, malakas pa rin yung Duterte brand eh, and he's trying to to uh, kumbaga remind the public kung bakit nagustuhan ng publiko yung mga Duterte in the first place. Diba? Sana lang wala siyang gawin na anything na labag sa batas o ano. Yun lang naman ang hiling ko dyan. And uh, of course, yun nga, kasi kaysa makatulong, makakasama doon sa I C C na posibleng kaso ng kanyang ama, baka madamay pa siya. So yun naman ang, yun naman ang aking masasabi dyan. Pero they're here to stay. Mukhang nakikita niya na feel niya na kinakawawa yung kanyang, <laughs> kanyang uh, kapatid, yung kanyang ama. O, ilalaban itong si Mayor Baste. So tingnan po natin, okay, kung saan papunta ito. Kung saan papunta itong mga storyang ito. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.